Alam mo ba, te?
Kaya mo nakapagpag yung sa pagdamog dyan.
Nagdala, nag, nilakad ko lang kasi yung friend dyan, nagpangkita.
May paradero lang gawin mamayang gabi.
Na may nasagasaan ng cobra doon, ang laki.
Pakainin mo na yung aso.
Diyan, Deb, sa labas lang ha.
Klase yun. Dapat sa baba mo pakainin yung aso, ta.
Pagkalan niyo. Hmm.
Uy, pagpag mo ng sapin dyan.
Kain to, kain to. Sali. Tapsi! Pahaw ni Tapsi ay.
Kulang na kulang sa akin ng pagkain.
Huwag sa'yo.
Yung tsura mo.
Baka nga masyado mo.
Pangat ako. Kasi yan ang totoo.
Pakunti ka dyan eh.
Blurred ka. Ang ganda-ganda mo.
Salamat sa Diyos. Kung maganda ako.
Ang bahay-bahay kubo. Kahit munti ang halaman doon ay sari-sari.
May bayad yan sa...
May bayad to, magba-viral ka nito.
Hmm. Ikaw ang binabayaran.
Wala pa natutol si Meta. Hindi pa napapansin.
Ngayon, makikita nyo lagi akong kumakain. May panahon na walang kinakain ng tao. Kaya lahat ng pintas pwede nyo masabi sa akin. Pagdating ng panahon, akala nyo yung kinakain ko ngayon ay magkapareho sa panahon na darating, magkaiba.
Mas maganda ang aura mo ngayon kaysa nakaraan. Ang unang pagdating mo. Hmm.
Walang disente. Sunggab ang tawag sa akin ng ganyan pag may pagkain, kain. Kaya bag pa na lalo na mga pulubi na kuluno. Walang kinabubuhay. Kung ano lang yung pinag-ano natin. Sa pinagtanggap, sa pinag, ano, pinaglimusan na. Tawag na to. Biyaya at pagpapala ng Diyos yung sa buhay ko. Lalo no,
Balang araw, balang araw makakaroon ka rin sarili mong bahay. Ah, matalon si Papsi.
kubo-kubo lang ang expectation ko pagdating sa ganyan sa bahay.
Balang araw magkakaroon ka din ng sarili.